Magandang magandang hapon po. Dito po ako ngayon sa gitna ng kaparangan. Naghanap po ako ng gagamba. Ang gagamba po ay ilalaban namin. Ikokondisyon ko po. Dito po ako. May sapot. May sapot po. Ayan, sapot po. Ito rito. Para malaki itong gagamba na to ah. Sa malaki makuha ko para diretso ko kondisyon, may laban. Laki nito. Sana makuha. Hindi alam kung saan pala pang ilan. Unang nakita kong sapot po ay madupok. Ibig sabihin ng madupok po, wala pong gagamba. Yun. Ay, iba. Iba po yung natagpuan ko. Gagamba. Ang laki po niya, no. Pinakain niya po yung mga gamo-gamo. Yan. Hindi po yan yung gagamba na original talaga na nilalaban. Ayan. Wala dito.
Baka nag-vlog.
Wala dito ah. Ito po, sapot oh. Laki oh. Yan po oh. Tibay. Saan kaya yung ito? Ubos na yung gagamba. Naunahan na ako. Wala na po. Magandang magandang gabi po. Nandito po ako sa ano, nanunulo po ako ng gagamba. Kasi may nagpapa-order po sa akin na kung maaari daw po, ikuha ko sila ng 20 piraso para ilaban sa Manila, iko-condition po. Yun po na may nakita po ako kaso medyo malayo. Pero susubukan ko pong kunin. Sayang to. Layo. Tingnan ko po kung pwedeng ipang-kondisyon. Ay, hindi pa po. Maliit lang. Yan po siya oh. Hindi pa pwede pang kondisyon to. Maliit pa. Tatakbo pa sa away to. Sige po. Naman po ako sa iba. Kailangan makakuha po ako kahit na 5 piraso. Para may pangkondisyon, may ilaban.
Ang daming ano. Bababa po ako. Ako lang mag-isa po. Solo-solo lang to. Kasi wala akong makakasama. Ang iba, nangingilaw din sila. Kanya-kanya kami. Medyo madilim. Wala po kasi yung aso ko eh. Ingat lang po sa pangingilaw kasi hindi natin masabi yung ahas. Minsan yung ahas nasa paligid lang. Ganun pa man, nandiyan naman si Lord. Hindi tayo pabayaan. Maganda sana ang pistuhan dito. Wala man lang. Ang gaganda ng kaparangan dito eh. Wala man lang gagamba. Wala oh. Daming gamo-gamo. Walang gagamba. Naubos na yata dito ah. Wala man lang. Yung kasi di pwede yung isa na yun. Tatakbo pa sa away yun. Di pwede pang kondisyon yun. Ay, may pang kondisyon yung mga malalaki. Talagang sa labanan talagang di umayaw. Malayo na po narating ko ah. Ito malamang marami dito. Sagingan. Subukan po natin ito. Nandito na po ako sa kagubatan. Kagubat po talaga dito. Yun, sapot, laki. Ay, maliit din po. Dami sapot pero maliliit. Pwede panlaban. Daming pagkain nila, daming gamo-gamo. Kaya sigurado ko, daming gagamba sana dito. Wala oh. Kasi dito kasi lugar na to. Ano kasi ng ano to? Pagsusugahan ng kalabaw tsaka ano ng baka. Nabubulabog yung mga gamba dito. Ito yata. Kaya malalaki.
Pag maliit po kasi, sayang yung hirap mo ng pangingilaw ng gagamba. Kasi sayang yung ipapakain mo. Pangkondisyon mo sa gagamba. Kailangan matitibay. Para di sayang yung ipupusta mo sa kanya. Pupusta ka malaki. Kung gagamba mo naman tumatakbo agad, ala. Sayang yung pamusta. Kailangan yung pupusta mo talagang kondisyon mo yung mga mainam talaga. Kahit dagdagan mo pa. Ano? Wala na rito. Dati daming gagamba dito eh. Wala akong nakitang malalaki dito, maliliit. Bukas dun sa umaga ako manguha. Doon sa dinadaanan ko, yun talaga marami. Laki ng gagamba doon. Layo kasi. Kaya kung pwede puntahan yun, layo. Ito masukal pa dito oh. Kaya dito ahas. Matalas din po tayo sa dadaanan natin. Kasi mahirap. Ahas po. Mga ahas dyan, mga nag-aabang sa daan. Manghuli ng palaka, mga daga. Sana maganda o maisan. Wala. Maliliit ng gagamba. Wala oh. Liit. Ay, ito. Ayos to. Laki. Ay, laki oh. Ang laki nito. Laki ng galamay. Ay, kaso lang butchog. Butchog. Butchog po. Ang laki ng galamay eh. Di pwede ko kondisyon to kasi ano eh, malaking tiyan. Saka buntis siya. Sayang yung anak niya. Kaya hindi ko na kukunin to. Maghanap ako ng ano, yung ano talaga, yung mabalbon, yung lakad langaw, yung ano siya, mahaba galamay, maliit ang tiyan. Sayang kasi anak nito. Madami pa sila. Sayang, laki sana. Sala, lalaglag yun. Si buntis eh. Sayang yung ano niya, anak. Pag nilaban mo yun, lalaglag agad yun. Magsasapot agad yun kasi hala, mahirap dalhin yung tiyan niya. Hanapin natin yung mga magagandang klase talaga.
Laki nun ah. Liit. Liit ng tiyan. Ang laki ng tiyan. Yan, sigot. Si Kanding. Ito, maganda sana dito. Ganda ng area oh. Ba't ala? Mahina ang gagamba dito. Dapat pagsagingan, magagandang gagamba. Ala oh. Mahina dito. Sige po. Ganito lang ang video ko. Magandang gabi po sa inyo.